Ito ang isda na merong kaliskis na sobrang tigas na parang bakal. Ayon pa sa mga scientist ay pwede itong ihalintulad sa bulletproof. Ngunit anong klaseng isda nga ba ito? Ito ang arapaima at kilala ring pirarucu, ang isa sa malalaking uri ng isda sa tubig tabang, lalo na sa Amazon River. Dahil nga napakadelikado sa ilog ng Amazon, ay malaki ang tulong ng mga kaliskis nila para maging safe, lalo na at marami ang iba't ibang uri ng mababangis na nilalang dito, katulad na lamang ng piranha, caiman, at iba pang maaaring umatake sa kanila. Ang arapaima ay lumalaki ng hanggang 10 feet ang haba at bumibigat ng 200 kilograms. Bagaman nagagawa nilang dumipensa laban sa ibang hayop, wala naman silang magawa sa mga tao dahil isa ang arapaima sa paboritong ulam ng mga taga rito. Lalo na at ito ay nakasanayan na nila na hulihin mula pa noong panahon ng mga